Ito yung klase ng merienda na paborito ng karamihan sa ating mga Pilipino. Madalas mo ito mabibili sa mga kanto ninyo kapag sasapit na ang alauna hanggang alas kwatro ng hapon. Pero since hindi nga nagtinda ngayon yung pinagbibilhan ko nito, kaya ako na lang muna ang gagawa. Dito nga po ay babalatan ko na itong isang piling ng saging na nabili ko. Then saka natin yan i-slice ng ganitong sukat lang. Pwede nyo naman pong mas liitan yan guys. Kayo naman po ang bahala kung gaano kalaki ang pag-slice sa mga saging. Then sunod na natin dyan itong mga kamote. Balatan lang din natin yan at saka hiwa-hiwain sa gusto nating laki nito. Bali tatlong medium size lang po ng kamote ang binili natin dyan. Since hindi naman po palakain ng kamote ang mga anak at apo ko. Matapos nga nating ma-prepare ang mga sangkap, ay punta na tayo sa pagluluto. Dito nga sa ating maliit na kaserola ay nagpapakulo na ako ng tubig. Then saka ko ilalagay dyan itong half cup lang ng sago. At saka ito halu-haluin para hindi magdikit-dikit ang mga lulutuing sago. Takpan at hayaan muna natin kumulo ng fifteen minutes hanggang sa maging translucent na ang mga sago. After ng fifteen minutes ay i-check natin kung okay na ang mga sago. Makikita ninyo dyan na hindi pa masyadong translucent ang mga sago. Kailangan pa kasi natin yung i-rest habang nakababad sa mainit na tubig. I-set aside muna natin yan at proceed naman tayo sa pagluluto ng kamote. Dito sa ating pan ay naglagay lang po ako dyan ng one and a half cup ng pangalawang pigang gata. At saka isunod ang mga nahiwang kamote. Iset na natin dyan sa high heat ang apoy para mas madaling kumulo. At hinaan na lang kapag kumukulo na. Kailangan po natin kasing unahing lutuin ang kamote since mas matigas nga po ito compare sa saging. Takpan muna natin yan at hayaan kumulo ng ten minutes. Huwag nating masyadong pakalambutin yan guys dahil ihahalo pa naman natin dito yung mga saging na saba. Makalipas ang sampung minuto ay pwede na nating i-check kung bahagya na bang lumambot ang mga kamote. Kapag na half cook na, ay pwede nang ilagay ang one cup ng negrong asukal. Pwede naman po dito yung white sugar or segundang asukal guys. Ito na lang po kasi ang meron ako dito sa bahay, kaya yan na lang po muna ang ginamit ko. Halu-haluin lang muna natin yan hanggang sa kumulay at matunaw na ang asukal na inilagay natin. Then saka ko naman dyan isusunod ang one tablespoon ng vanilla extract for extrang bango at flavor na din sa ating niluluto. Then saka natin ilagay ang konting-konti lang naman na asin para lang mabalanse yung tamis ng ating niluluto. Halu-haluin lang muli hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. Matapos mahalo-halo ay pwede nang ilagay ang mga nahiwa nating saging. Halu-haluin lang natin yan ulit. Matapos mahalo ang saging dito, ay pwede na rin natin kaagad ihalo ang two cups ng kakanggata. At saka ito haluin, then takpan. At hayaan itong kumulo ng kahit three minutes lang. Pagkakulo ng tatlong minuto, ay nilagay na din natin dyan yung mga sago na niluto natin kanina. Halu-haluin lang natin yan at lulutuin pa natin ito ng huling tatlong minuto hanggang sa bahagyang lumapot na ang sabaw natin dito. Then saka natin yan tikman kung okay na ba sa atin ang tamis at lasa nito. And kapag perfect na sa atin ang lasa nito, ay pwede na agad nating iserve itong nakakabusog at masarap na ginataang saging at kamote. Sa mga nag-iisip din ng ininegosyo, isa ito sa pwede ninyo ding itinda na merienda.
At sure na laging ubos ang paninda ninyo once na matikman nila ito. And syempre, wag mo na din kalilimutang itag ang buong pamilya at barkada at subukan nyo ding magluto nito.